Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nako, dapat malaman ito ng ating mga senior citizens. Nagbigay ng paalala ang Office of the Senior Citizens Affair para sa ating mahal na lolo at lola dahil may kumakalat na fake news patungkol sa mayroong di umanong matatanggap na tig two thousand pesos cash aid galing sa S A P. Ayon sa kanilang page, ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, ay wala pong ipinapamahagi na two thousand pesos S A P cash aid para sa mga senior. Nakikiusap po muli kami na huwag basta-bastang maniwala sa mga nakikita sa social media at maghintay lamang po kayo ng opisyal na anunsyo mula sa pamahalaan. Marami pong mapagsamantala, kaya doble ingat po tayo mga lolo at lola.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!